Audio Jungle. Audio Jungle.
Okay, mga busing, mga idol, for today's video ay ang content natin ay mag-ilaw tayo ng pandilis. So andito na tayo mga guys, mga idol, sa laot. Bali nag-ilaw na tayo, nakalaglag na tayo ng ilaw sa ilalim. So antabay-antabay lang tayo mga busing, mga idol. Kung palarin tayo makahuli ng dilis o ng bulinaw. So yan, maya-maya lang mga busing, mga idol, magasagwan tayo pa tabi. Para hindi mo dinala sa yung salamin ay. So yan, magmerienda muna tayo ng tinapay mga guys, mga idol. Yan, may baon kaming tinapay. Oh. Ay si Sail.
Ano isa? Munay? Yung isa ano?
Munay.
Yun na lang yun.
Munay ra gyapon.
Hindi, yung doon.
Munay ngani.
Munay ag.
Puro munay nga.
Ay, munay.
Buko. Palaman.
Kamao.
Di paliga.
Kita nga ni dili ako.
Tayo ng bangka.
Ayun, munay na lang pala. Munggo pala.
Ay, nabuksan na to.
Kasi yung isa.
Mga guys, mga idol, sa kasalukuyan, nag-utay-utay na kami magsagwan patabi. Ang oras natin na magna-9 na siguro ito. So maya-maya lang ng kaunti mga guys, mga idol, ipakita sa inyo yung pagsangya namin. So meron din namang nasunod na isda sa amin. Bali nag-utay-utay na lang kami ng sagwan. Right mga guys, meron din kaming may isang ilaw doon na gasunod sa amin mga guys, mga idol.
Alright, antabay-antabay mga guys. Nga malapit na tayo sumadsad. Antabay-antabay na lang kayo mga guys, mga idol. Dili, dili sa kabila, dili sa kabila lang.
Atrasan isot.
Ha? So okay mga guys. May natira pang kaunti. Oo.
Nyari, nagpanghuyawan kami, nagtuot kulambo bang ismot.
Yan, daming dilis.
Kalipa, oh, pakita na.
Okay. Ayan na, ang dilis namin. O, diba? Shing. Okay. Mapuno kay, ay hindi naman. Ay, meron pa doon, Tota?
Alangan.
Ay, meron.
Dapat nga nindala na lang yung pong. Kalipa, oh.
Meron pa pala kami sa ilalim.
Wala ng kulambo, wala. Kay lapos dili sa sigpaw.
Ayan. Ayan. Ayan po ang aming dilis.
Oh. Dili ho, ano.
Ayan po, nagkasali na sila.
Hop, hawakan ng kulambo. Kay galapos. Dili oh.
Boss! Pwede yung makapahilas?
Oho.
Oo, pwede lang.
Oho nga ni.
Ay, siyempre, ikaw pa. Dagdagan mo lang itong aking ano.
Ay, anay lang.
Okay, mga bossing, may hihingi.
Ah, oh, video. Ay, malike ako dyan. Siyempre.
<laughs>
Malike na rin, bibigyan tayo eh.
Oh, di ba? <laughs>
Lalike tayo dyan sa binigay ni Boss TV. Thank you. Thank you very much, Boss TV.
<laughs>
Wala. Oh, sayo ra kay. Oh. Lan. Dili, kuan sa oh. Di, huan ka lang. Angatan tong kuan. Hop, charyang, charyang di pa.
Bukas pa pa yung premiere, mga ano?
Bukas pa siguro.
Oo, 5. Yung pang-share ko yun sa ano. Yung pang ano ko, nakapin, kanagari.
Ay, nay.
Walang huli.
Wala. Lubat.
Ah, nalobat?
Ay, naga-ano pa, natatapon. Ate.
Pag mapagupit ako bukas, wala akong baon.
Okay, Papa.
Ay, sa kalayo usa. Sa kalayo.
Sino?
Pae.
Si Pae.
Pae. Ay, ingat, boy.
Meron.
Ay, hindi na, hindi ibag eh.
Meron din yun, nagtulong bay dito.
Yarat 10 tong.
Palpak bay ang ano nila, kulambo, butas. Yung tulungan ni Pae.
Nino?
Yung tao ni boss.
Ah, butas kag kulambo.
Kulambo bang rakot bua, ano, unang sangya kuno ay Halos ano kag kulambo ay pag-alsa ay gisi.
Ay nagisi.
Adi naglapos.
Abot ang tubig kato. Oh. Baka. Wasa ibang ramot. Hapon.
Akala ko kayo ang walang huli. Sabi ba ni Ninoy is ano daw ang may kadami.
Pero patay bukas talaga.
Oh,
Patay bukas ngani kuno, patay sindi. Ay, inrali ay lubat din eh.
Pero tungkol sa diretsuhan.
Anay, tabang kuno Papa yun, oh. <laughs>
Huli pa. Gitna.
Yan. Ilawi dito na, oh. Yan.
Dami. Lamig.
Dagdagi pa na yelo, Toy.
Kulang ang yelo niya.
Toy, kuha muna, Toy. Bukas umaga bayaran ni Papa, Toy. Wala tayong dalang pera. Ito na. Baka magsarado si Tita Bibi.
Toy,
10 pa. 10 yelo pa.
Okay ah.
Diyan lang, basa ako.
Be.
Ay, saan ko ito ilagay?
Toy, tatlong ano. 10 yelo. Ay, nang inro Uncle Karamo? Karamo. Magbaoy pa yelo. To, gahugas pa si Unyok. Gahugas ay.
Sa cooler lang mang ibutang naton.
Sa cooler?
Para
Para sigurado, no?
Malaagihan niya it motor ay. Ay, Ginoo ko Diyos.
Sungaw. Unahan ang yelo, Nyok. Butang anay.
Saan? Hindi pa saan, meron.
Latagi anay yelo.
Ilang yelo tayo mata?
Lima lang.
Aroy.
Dapat aga pa ikaw ipistoy ito.
Para display lagi na to sa aga eh.
Wala na doon pa? Ha?
Ramuton.
Ay, ito mga basket pa, dito mga basket. Ay, kaya, te. Balay, mapauli kita pa. Balay! Nag-iga ko na ungkwan. Ay, sino? Ay, si Iwagan to. Hindi nga na mapatay ka eh. Ano yung ganun ini, ha? Kaya karamo, karamo ikin ano to eh. Kay sagto sa inda.
So, okay, alright, mga bossing, mga idol, nakauwi na kami galing dun sa paghuli ng dilis. Pinalad tayo makahuli, mga guys, mga idol. So, nag-uwi lang kami ng kaunting pangkilaw. Yan ang ulam namin ngayon. So, mga bossing, bukas makikita nyo yung huli namin. Bukas, andun, niyeluhan lang. Ibibilad natin bukas, mga guys, mga idol, mga bossing. So, antabay-antabay, mga bossing. Bukas. Bossing, ito na yung huli namin kagabi na dilis. Siya. Hawasin na natin siya. Yan siya, oh.
Ito kang Ninoy. Iwag ka si Ninoy.
Waya si Ninoy.
Iwag
Yat pa si Ninoy.
Ano nga buyaron?
Oo.
Buyaron.
Ha? May mabili din yan? Habang nagabilad. Tungay mo nang. Mabuyar kita eh. Ngani. Ya rahingan. Ha?
So okay, mga buyos, mga busing, mga idol, antabay-antabay lang sa pagbilad namin ito. Magbenta kami tapos magbilad, antabay-antabay hanggang matapos kami magbilad. Okay.
So, okay, mga busing, bali yung dalawang bilaran. Laman ay 15 kilo, 10 kilo, mga guys. 10 kilo yung laman niya ng dalawang bilaran.